Huling araw na pala namin dito sa pinag-O J T-han namin mga kabadis. Grabing grabe, sobrang dami nangyaring hindi hindi ko makakalimutan.
Napakasaya at natapos na kami pag-O J T.
Hi mga kabadis, this is my eleventh vlog, a day in my life na naman tayo. Kaya tara, samahan niyo muna ulit ako. Ngayong araw nga po pala yung huling araw na namin ngayon sa O J T namin mga kabadis. Napakasaya ko nga pala, syempre matatapos na ako pag O J T. Pero syempre nakakalungkot din naman at aalis na rin ako dito. Pero okay lang naman at marami na marami naman ako natutunan dito. Yung mga natutunan ko dito ay madadala ko sa negosyo ko o naman sa trabaho ko mismo. Grabe mga kabadis, ang hirap-hirap pala kapag nandun ka na sa point na nagtatrabaho ka na talaga. Dito ko na-realize na bumalik na lang ako sa pagkabata o naman mag-aral na lang ulit ako. Di kasi katulad to nung ako'y nag-aaral pa. Hindi na dito pwede yung late, absent, na walang dahilan. Dito ko na-realize na sobrang ang halaga pala ng pag-O J T talaga. Kasi dito talaga sa'yo ipaparanas kung paano umiyak, charot. De joke lang, kung paano disiplinahin mo yung sarili mo. Kasi sa school, hindi mo matututunan yung mga ginagawa mo dito. Kasi dito, actual mo na talagang gagawin kung paano talaga magtrabaho. Dito ko din na-realize mga kabadis na ang hirap palang pagsabayin yung negosyo at trabaho mo. Kaya pala yung iba namimili na lang kung magtatrabaho sila o magnenegosyo na lang. Ang hirap palang pagsabayan ng negosyo at trabaho mga kabadis. Buti na lang nairaos ko. Kitang-kita naman dito na stress na ako mga kabadis. Kaya ang ginagawa ko, dinadaan ko na lang sa sayaw. Ito naman kasama ko, dinadaan sa kain yung pagka-stress niya. Mmm, simot sarap, five fingers kain. Chawat lang, lodi ko talaga yan no. Magbalik na nga pala tayo mga kabadis. Di ko akalain na nandito na ako sa point na malapit na pala akong graduate. Parang ang bilis talaga ng panahon no. Parang noon gusto ko lang makagraduate. Tas ngayon matutupad ko na yung pangarap ko. Guys, hindi ako nagsisisi na dito ako nag-O J T sa Arabella. Grabe, dito ko lang natutunan yung mga hindi ko pa talaga alam. Dito ko din nakita kung paano sila mag-handle ng mga tao nila. Grabe mga kabadis, iba pala pag andun ka na sa point na nasa taas ka na. Bawat minuto, panahon ay hindi dapat sayangin. Kasi dito, hindi talaga nila sinasayang yung mga panahon, hindi sila nagsasarado. Isa minuto, nako, magbabalat ka ng bawang kapag wala kang ginagawa. Ito nga pala yung mga target kong kainin mga kabadis, kaso bawal. Chawat lang, soon makakain din tayo dito. Pero syempre ngayon, pagtatrabahuhan muna natin bago makakain sa mamahaling restaurant. Grabe mga kabadis, alam nyo din ba, dito lang din ako natuto maggayat-gayat. Gayat with kain, chawat lang. Titikman ko lang, baka may lason eh. <laughs> Ito nga pala yung routine namin, alas dos na ang lunch namin. Joke lang, merienda yan. Ito na mga kabadis, i-reveal ko na sa inyo yung pinag-O J T-han ko. Tara! Samahan nyo ko kung gaano kaganda talaga ang Arabella. Mapalabas man, mapaloob man, ang ganda talaga ng Arabella. Alam nyo ba ay isa rin to sa top one restaurant dito sa Liliw, Laguna. At ito na rin ata ang pinakamatagal na restaurant dito sa Liliw. Alam nyo bang matanda pa sa akin to? twenty-three years old na tong restaurant na to. Ito ang pinaka-pinakasikat na Italian food dito sa amin. Alam nyo ba kung ba't dito rin ako pumasok? Alam nyo bang four point six star na tong restaurant na to, no? Kaya thank you sa owner ng Arabella, kay Tito Bob at kay Ate Tonet. Maraming maraming salamat po at binigay nyo ako ng opportunity para makapag-O J T po dito. At ito na nga, inaantay nyo mga kabadis, Buhusan Festival na, chawat lang. Outfit check muna kami nitong kasama ko. Ready to buhusan! <laughs> Pero syempre, papasalamat muna ako sa mga taong tumulong sa akin dito. Maraming maraming salamat po sa inyo at hindi po kayo nagsawa sa akin, chawat lang. Di ko po malilimutan yung mga tinuro nyo sa akin. Madadala ko to sa negosyo ko at sa trabaho ko. Sana magkita-kita po ulit tayo sa susunod. At ito na nga mga kabadis, ipapakita ko sa inyo kung anong tradisyon dito sa Arabella. Ito muna yung pinakalas na paghihirap mo bago ka matapos sa pag-O J T mo. Talaga naman damang-dama nyo ang pagmamahal nila.
Aroy, first bite!
Papago.
Ay, di pa ba?
Tatawa-tawa ka ha, mamaya mo imbornal ka.
Dapat sa dikit na kayo, dikit, dikit. Likuran kayo, talikuran.
Yan, coffee naman yan. Coffee yan, coffee. Dark chocolate. Pe, pe, pwede kayo
Yan, talikuran, talikuran, yan. Sige.
Asan siya, Kuya
Yan, talikuran, talikod, talikod. Yan, yan.
Baho, baho daw, hindi naman mabaho yun. Tissue yun ah.
Boss S P.
Ah, mas.
Ready! Hindi mo mabaho yan eh.
Ano lahat yung mabaho dito ah.
Tama, tama, tama.
Paano dami?
Tegi, tegi, boss mo yan oh.
Hey! Ang baho! Amoy yan! Ang baho! Amoy imbornal na ba? Baho guys! Amoy imbornal kami! Putik mo! <laughs> Ay! Amoy imbornal! Amoy ano sawa? Ano yan? <laughs> Parang ano yan ang mga sago-sago pa, sago-sago. Guys, binuhusan kami. Traditional na ito nila. Arabella. Traditional na na Arabella to guys. Napakasaya at natapos na kami pag O J T. Yeah. Sulit ang two months namin pag O J T. Dami namin natutunan guys.
Yun o.
Okay. O siya mga kabadis, dyan na ulit kayo. Asahan yung araw-araw na ulit tayo magpo-post. Dyan na kayo, bye-bye!